Oh.
Maayong udto, mga dabarkads. Hi Vic, Vic, Vic. Hi Joy, Joy, Joy.
Hi, hi, hi.
Hi sa apo ko na si Tash.
Hi.
Hi, Lola Bellen.
Ay daw. Okay, Lola, kamusta na po kayo? Parang,
I'm so happy, very, very happy. I was watching the news kagabi. Natutuwa lang ako sa pamasko sa ating mga legit dabarkads, mga solid TVJ. Alam kong sa inyo naman talaga ang Eat Bulaga, pero napakasaya pa rin ng aking puso sa mga nangyayari. Eat Bulaga is TVJ. TVJ is Eat Bulaga.
yeah, si Lola.
Oh.
Maraming salamat, Lola Bellen.
Pasalamatan rin natin yung mga ibang shows na nagpo-promote sa atin.
Oh, salamat po.
Okay. Thank you.
Okay. <laughs> Okay. At Lola Bellen, salamat.
Thank you, Lola.
At natutuwa naman kami. At parang hindi na po kayo galit. Parang solved na yung mga issues ninyo.
Yeah.
Okay na po ba?
Hi Naku!
Oh.
I choose good vibes today. Vic, Vic, Vic. But let me just share ang sinabi ni Harold Coffin.
Uy.
Envy is the art of counting another's blessings instead of your own.
Parang may something pa rin eh.
Ah. Oo.
Si Lola. <laughs>
Kala ko yung NV, Nora Villamayor.
Oo. Basta, <laughs> payo lang namin, Lola, choose kindness every day.